Ayan. Grabe pa rin ang bugso ng ulan.
Grabe guys. Oh, halos wala na kayong makitang daan.
Sobra, oh.
Grabe na to. Super typhoon ata tong sinusugod namin.
Pero ingat lang.
Ingat po tayo ha, ingat po tayo.
Ingat po, ingat.
Grabe, hindi pa rin ako makapaniwala sa ginawa ni Bumblebee. Talagang malupit. Talagang isang bagay guys, pag minahal mo rin, hindi ka rin niya ipapahiya talaga, hindi ka niya ilalagay sa talagang mahirap na kalagayan.
Talaga. Yes.
Kaya ganun ko na talaga ito kamahal itong sasakyan ko na to. Ayan, Bumblebee, love love. Ayan guys, ngayon nasa Cavitex na kami. Pauwi na kami. Ayan, syempre, thank you kay Lord. Talagang buhay ang Diyos. Tulad ng hangin, hindi natin nakikita, pero kailangan natin.
At nararamdaman natin.
Diba? Ganon din ang Diyos.
Yes.
Diba? Talagang nandyan si Lord. Hindi ko nga akalain, makakabitex pa kami, oh.
Oo, grabe, oh.
Ang daming baha sa Manila, kung alam nyo lang guys. Alam niyo yan sa mga taga Manila nating mga followers dyan. Alam nila yan. Tapos alam nila kung gaano kababa si Bumblebee, pero nakasurvive sa baha.
Yes, survive.
Ay, lupit Bumblebee. Ay, aeroplano.
Grabe talaga.
Kami ang kotse pinaka naging survivor sa lahat.
<laughs>
Sana may nag-video sa amin
Yes.
Oo, meron nga eh.
na yung mga kasabayan namin doon sa baha, yung mga nakatambay doon, sana na-video nila kung paano tinawid ni Bumblebee yung
Yes.
Oo.
Yes, grabe.
doon, yung tatlong baha yung tinawid ni Bumblebee.
Tatlong baha, ang tataas, ang lalalim.
Grabe, hindi siya tumirik talaga. Thank you, Bumblebee.
Grabe.
Sobra.
Thank you.
Sobrang galing ng kotse namin.
Yes. At di lang dyan, thank you rin sa Diyos at dahil kung hindi tayo naniwala sa Kanya, hindi tayo makakatawid.
Yeah. Thank you kay Lord. Talagang wala kami pag-asa. Nakikita namin yung mga matataas sa kotse.
Yes.
Kumbaga talagang lumalangoy sila. How much more kami na napakababa ni Bumblebee.
Yes. Lowered. Yes. Totoo.
Talagang imposible talaga.
Imposible. Sobra.
Talagang by faith na lang talaga kami na sana hindi kami tirikan, lalo na doon sa gitna ng baha.
Yes, totoo.
Sobrang grabe talaga, guys.
Grabe.
Kaya stay home na lang yung mga kayo kung wala rin lang naman importante na para lumabas.
Stay home muna.
Oo.
Stay home na lang. Ang hirap guys, sobra.
Yeah, stay home. Sobrang hirap.
Hindi namin alam kung paano kami uuwi.
Kaya nga.
Salamat, nandito na kami sa Cavitex.
Yes.
Ay,
Dire-diretso na kami.
Yung dagat na, dagat na yung sa gilid.
ayan dagat.
Ayan oh. Ayan, dagat oh. Siyempre, malakas ang hampas ng tubig niyan dahil halos hindi makita oh, kasi sobrang ano talaga.
Halos di mo makita yung daan.
Ayan oh.
Ay, nako, Bumblebee, salamat.
Thank you, Bumblebee ah. Oy, pare.
<laughs>
Mas lalo pa papupugiin ni Daddy yan.
Ay, tama.
Pero alam nyo guys, sa sobrang lalim nung inano namin, pinasok kami dito sa loob ng tubig.
Oo, pinasok na kami guys.
Yes.
Tignan niyo yung ano,
Pinasok na.
Baha, basa na.
basang-basa na, pati yung ano ko dito, inaapakan ko, basa na yung mga
Oh, basa na.
Mga carpet
doormat yan, oh.
Oh, doormat.
namin, oo. Yung mga,
Carpet.
Oo.
oo ba, pinasok talaga kami.
<coughs> Pasok na talaga.
Pero hindi kami tinirik talaga ni Bumblebee, tinawid talaga niya kami.
Grabe.
Sobrang thank you Lord, kasi imposible talaga na itong lowered namin na kotse talagang nakasurvive talaga sa
Tama. Survive.
Sabi nga nila, di ba?
malalim na baha.
With God, all things are possible.
Are possible.
Ayun.
Walang imposible sa Diyos kapag siyang gumalaw.
Amen. Diba?
All things are possible to God.
Praise God.
Wala talagang, ano na, nakipagsugal na lang kami na bahala na kung anong mangyari.
Tama.
Basta maitawid lang namin. Tatlong baha guys, tatlong baha yung inano niya.
Hindi lang nga tatlo eh.
Tinawid niya. Grabe kung
Iba kasi medyo mababaw siya, pero ano pa rin.
Oo. Baha pa rin. Oo.
ibang lower to, tingin ko, tirik talagang ano, taas.
Tirik yan. Yes.
Siguro guys, hanggang tuhod. Yung lalim na inano ni, ano, ni Bumblebee.
Lalim. Sobra. Lalim.
Tuhod talaga. Guys, lahat halos ng mga pasukan mo dito sa Manila, puro baha.
Baha.
Kaya, sobrang traffic.
Oo, sobrang traffic guys, kaya wag na kayo tumuloy.
Huwag na.
Grabe.
Pagpa, ano nyo na lang.
Yung mga truck kanina,
Pagka,
Palipasin nyo muna.
yung mga truck kanina nakasalubong ko, wag mo nang ituloy. Grabe yun, di kaya yan.
Oo, hindi kakayanin.
Oo, di ba? Sila yun hindi kaya, pero kaya ng Diyos gawa ng paraan.
Amen!
Ang dami guys, halos nakakasalubong namin ng mga truck. Sinasabi sa akin, wag na, wag na, wag mo ituloy.
huwag na. <laughs>
Kaya sabi ko kanina, ano na lang siya sa hams, ipaakyat sa hams,
Oo.
Para maka U-turn na kaming
para mag-ano na lang kami.
Oo, makabalik lang.
ganon. Kasi walang chance eh.
Oo, no choice.
Dahil malalim talaga. Pero, wala eh. Wala. Hindi kami pwedeng mag-back out. Hindi kami pwede, wala eh.
Oo.
Talagang ano na lang, diretsuhan na lang talaga. Kung titirik, titirik. Kung hindi, salamat.
Salamat.
Kaya thank you Lord, hindi mo kami binitawan talaga.
Amen, Lord.
Pinawi mo kami ng Cavite. Thank you Lord. Salamat po. To God be the glory talaga.
Kaya kung hindi lang talaga, hindi naman importante yung lakad namin guys, hindi naman kami
So,
Oh,
lalakad.
oo.
yes.
So talagang importante lang yung aming ginagawang mga transaction.
Saka ang iniisip namin guys, pag nagtagal kami sa Manila, ano, lalong babaha kasi, oo, magastos, kailangan na mag-hotel ulit.
Lalong babaha. Tsaka magastos na.
Siyempre, kailangan na, tsaka yung, siyempre naalala namin yung mga naiwan namin na pamilya sa Cavite, kailangan din namin silang safety, kaya kailangan namin umuwi.
Yes. Yes.
At least kung magtuloy-tuloy itong ulan, nakauwi na kami.
Yes, tama.
Kaysa maiwan kami sa Manila.
Yes.
Kaya, huwag na kayo magtangkang lumabas. Kung sa tingin niyo, yung mga taga Manila na bahain yung mga pupuntahan nyo, huwag na po, huwag na.
Yes.
Mama, ano lang kayo.
Sige, bye-bye na.
Bye-bye na po. Ingat po kayo. God bless.
God bless.